Magandang umaga po, mga kalaki. Good morning po. May 15 na po ng umaga, mga kalaki. At syempre ngayon pong alas 5 ng umaga, mga kalaki, mga swerteng mga numero po ang ibibigay natin para sa masusugid nating mga followers dyan na nakaabang po sa atin mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, ang mga ibibigay po natin 5 digit, 6 digit lucky numbers buo pong maghapon. Pero ngayon po, mga kalaki, na alas 5 po ng madaling araw, ngayon pong umaga, ang una nating ibibigay na sa inyo para sa mga nag-aabang natin dyan, syempre 2 digit lucky numbers, mga kalaki. Ito po ay mga 2 digit po ng bawat bayan na isinumada ko po, mga kalaki. Okay, at aalagaan niyo po ito ng 3 days, mga kalaki. Bago ako magbukas ng tindahan ngayon, aba, gusto ko po magbigay muna ng mga lucky numbers po para sa masusugid nating mga lucky followers. Actually, 6 o'clock ang bukas ko ng tindahan. Bali, 5 o'clock ngayon, so may isang oras pa ako mag-vlog. Pero minsan kasi, mga 5, ganun, may bumibili na, may tumataktak na, may tao po, tao po, ganun. So, kailangan natin pagbigyan kasi yung iba maagang lumalabas para pumasok sa kanyang trabaho, nagluluto na agad ng mga ganung oras. Anyway, mga kalaki, ito na po mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers sa Parañaque, 21-25, Manila, 7-32, Pasig, 15-26, Uy, San Juan, 3-5, Marikina, 7-22, Tabuk, 12-30, Romblon, 14-5, Angono Rizal, 26-29, Montalban, 30-34, Antipolo, 23-21, Taytay Rizal, 6-8, Cainta Rizal, 24-5, San Mateo, 9-17, Isabela, 21-26, Tuguegarao, 1-2, Roxas, 3-6, Capiz, 8-17, Bohol, 24-29, Bulacan, 8-30, Baguio, 26-31, Bicol, 9-15, Batangas, 16-19, Bataan, 4-18, Butuan, 29-35, Benguet, 7-1, Iloilo, 33-14, Leyte, 20-25, Samar, 29-11. At syempre, Quezon City, 3-9, Pampanga, 6-19, Pangasinan, 11-5, La Union, 10-16, Nueva Ecija, 23-27, Nueva Vizcaya, 2-24, Ilocos Sur, 1-15, Ilocos Norte, 7-29, Masbate, 2-30, Cebu, 14-8, Aklan, 5-9, Aurora, 10-17, Laguna, 21-6, Quezon, 10-35, Olongapo, 30-36, Davao, 5-20, Tarlac, 14-15, Quirino, 7-25, Bacolod, 18-29, Cavite, 30-11, Taguig, 6-9, Mindoro, 23-31. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok po rito, na nag-aabang ng mga lucky numbers. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Para po makatanggap po kayo ng mga lucky numbers araw-araw, i-follow nyo po kami sa Facebook. I-search nyo po lagi ang Red Parunquin. Titignan nyo po lagi ang followers ha. Dapat tama po yung pinapollow nyo. Check nyo po Red Parunquin sa Facebook. Meron pong 400,000 followers. Check kami yan. May second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong 424,000 followers. Ayun pa yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers. Agad-agad po dyan sa messenger nyo mga kalaki, okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at weteng. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo mga kalaki. Kaya sa mga interesado po, wala po itong pilitan. Sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila. Marami po kasing gumagaya sa atin. Okay? At syempre po mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon pong araw na ito para buong May mga kalaki at June, July, member po kayo sa akin. Tututukan ko kayo sa mga laban nyo. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh swerte pala mga kalaki. Mapapabilang ka sa aming Book of Winner. Nakikita nyo naman araw-araw nakakapagpanalo po tayo. Nakapost po yan sa Facebook. Okay? At ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers po sa Marinduque. Marinduque, ang iyong 2-digit lucky numbers ay 6, 4. Caloocan, 1, 8. Muntinlupa, 5, 15. Palawan, 2, 14. Zambales, 20, 23. Apayao, 9, 28. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po 3 days yung alagaan ng lucky numbers namin bago natin palitan. Okay? At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo kay Ate Rebecca at Ma'am Ani ng ano to? Uy, Angono Rizal. Ayan po mga kalaki, sa may Angono Rizal po, sa pamilya po ni Ma'am Ani Sebastian at kay Ma'am Rebecca de la Cruz. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki. Magkaibigan daw sila, sabi niya. Shout out po, lagi po kami nanonood sa Red. Maraming maraming salamat po. Huy, maraming salamat po ma'am ha, sa walang sawang panonood niyo po dyan sa amin sa Angono Rizal. At syempre po, Angono Rizal, alam ko hindi pa kita napanalo. Napanalo ko Taytay, tsaka Cainta, tsaka Pasig, yung kakatabihan eh. At tsaka Antipolo. Mananalo ka, Angono Rizal. Ma'am Rebecca, Ma'am Annie, bibigyan po kita ng private lucky numbers dahil nag-mention ka, nag-message ka, nag-heart ka, at naka-follow ka, may lucky numbers ka, bibigyan kita ngayon. Okay? So good luck mga kalaki. Tandaan niyo pong lucky numbers namin 3 days po bago natin palitan. At ito po, ang mga tricycle driver naman po dyan sa may, ayan po, sa Tarlac. Ayan. Sa Camiling Tarlac. Shout out po ulit sa mga tricycle driver dyan. Kila Kuya Dante. Hello po sa kanyang mga tropa dyan. Shout out po. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it mga kalaki. Gising na po mga kalaki. Ngayon po mananalo tayo ngayong May 15th. Mananalo ka. Good luck.